Isang marangyang salu-salo na may 120 mesa. Pero sa listahan ng mga bisita, wala ang pangalan ng mga magulang niya. Galit at hiya ang bumalot sa loob ng bulwagan. Hanggang sa ang asawa niya, nagdesisyong magbayad ng 800,000 baht para lang mabigyan ng mesa ang mga magulang niya. Pero nang marinig ng lahat ang sinabi ng nanay niya sa telepono, namutla ang buong pamilya ng asawa niya. Anong sinabi ni Mama? At bakit biglang nagbago ang takbo ng buong handaan? Alamin sa kwentong ito ng dangal, pag-ibig at kapatawaran na hindi M. Nag-organisa ang biyenan ko ng isang engrandeng salu-salo. 12 dosenang mesa, kumikislap sa ilalim ng mga chandelier. Ang mga kurtina ay kulay ginto at ang mga bulaklak ay galing pa sa Thailand. Ang hangin ay may halong amoy ng mamahaling pabango at bagong lutong lechon. Naririnig ko ang halakhakan ng mga bisita, mga pinggan na nagkakabungguan, mga baso may kumikislap na alak. Ngunit habang tinitingnan ko ang listahan ng mga nakaupo, napansin kong wala ang pangalan ng mga magulang ko. Parang biglang lumamig ang paligid. Ang mga kamay ko ay nanginginig habang binabasa kong muli. Wala. Ni isang mesa para sa kanila. O wala. Tahimik akong lumapit sa asawa ko. Mahinahon ang boses ko, pero ramdam ko ang panginginig. Bakit wala sa listahan sina Mama at Papa? Napatigil siya, parang natigilan sa gitna ng kanyang ngiti. Tumingin siya sa kanyang ina, na nakaupo sa gitna ng bulaklak na dekorasyon. Ang biyenan ko ay nagkunwaring abala sa pag-ayos ng menu. Ngunit alam kong narinig niya ako. Ang mga mata niya ay malamig, parang yelo sa loob ng kristal na baso. "Hindi naman sila bahagi ng pamilya dito," malamig niyang sagot. Parang tinusok ang dibdib ko. Napatingin ako sa asawa ko, naghihintay ng kahit anong pagtatanggol. Tahimik lang siya. Hanggang sa bigla siyang tumayo, kinuha ang telepono at umalis sa mesa. Ilang minuto lang, bumalik siya, maputla pero matatag. "Umorder ako ng dagdag. 800,000 baht. Babayaran ko para makasama sina Mama at Papa," sabi niya. Lahat ay natigilan. Ang mga bulong ay kumalat sa paligid, parang mga insekto sa dilim. Ang biyenan ko ay namutla, at ang mga kapatid ng asawa ko ay nagkatinginan. Biglang tumunog ang cellphone ko. Si Mama. Mahinahon ang boses niya, pero may bigat sa bawat salita. "Anak, huwag mo nang dagdagan. Kami na ang magbabayad." Tumahimik ang buong mesa.
Ang tunog ng musika ay tila biglang humina. Lahat ng mata ay napunta sa akin, sa asawa ko, sa telepono sa kamay ko. Ang mukha ng biyenan ko ay walang kulay, parang nabura ang dugo sa kanyang pisngi. Ang mga bisita ay nagbulungan, hindi alam kung titingin o magpapatuloy sa pagkain. Ang nanay ko ay nagsalita muli, kalmado ngunit may diin. "Hindi namin kailangan ng mesa sa handaan nila. Kami ang maghahanda ng sarili naming mesa para sa mga taong marunong rumespeto." Napahawak ako sa dibdib ko. Ang tibok ng puso ko ay parang dagundong ng kulog. Ang asawa ko ay dahan-dahang tumingin sa kanyang ina. Ang mga mata niya ay puno ng galit at hiya. Walang nagsalita. Ang mga ilaw ng chandelier ay tila kumikislap ng malamig. Ang mga bulaklak ay parang nalanta sa katahimikan. Hangin lang ang gumagalaw, mabigat, parang may laman ng mga salitang hindi mabitiwan. Tahimik na nakatingin ang lahat sa amin. Ang mga bisita, na kanina lang ay nagbibiruan at nagtatawanan, ay ngayon parang mga estatwang walang imik. Ang musika mula sa banda ay huminto, tila nahihiyang tumugtog sa gitna ng tensyon. Ang mga kandila sa gitna ng bawat mesa ay nagliliyab, kumikislap sa hangin, parang mga matang nagmamasid. Ang asawa ko ay dahan-dahang bumaling sa biyenan ko. "Ma," mahina niyang sabi, halos pabulong. "Bakit kailangan mong ipahiya ang mga magulang ng asawa ko?" Napaawang ang labi ng biyenan ko, parang may sasabihin, pero walang salitang lumabas. Ang kanyang mga kamay ay nakahawak pa rin sa wine glass, nanginginig. "Ginawa ko lang ang nararapat," mahina niyang tugon. "Ang salu-salo na ito ay para sa ating pamilya. Hindi ko sila inanyayahan dahil." "Dahil ano, Ma?" putol ng asawa ko, ngayon ay may apoy na sa boses. "Dahil hindi sila mayaman? Dahil hindi sila katulad natin." Ang bawat salita niya ay parang kutsilyong tumatama sa katahimikan ng bulwagan. Naririnig ko ang marahang paghinga ng mga taong nakapaligid. Ang ilan ay umiwas ng tingin, ang iba ay nanatiling nakamasid, naghihintay ng kasunod na pangyayari. Ang biyenan ko ay tumayo. Pilit pinananatiling mataas ang ulo. "Hindi mo naiintindihan," sabi niya, nanginginig ang tinig. "Pinaghirapan ko ang reputasyon ng pamilyang ito. Hindi ko hahayaang masira." "Masira," muli siyang pinutol ng asawa ko, ngayon ay halos pasigaw na. "Ang mas nakakahiya ay hindi ang pagkakaroon ng simpleng pamilya. Ang mas nakakahiya ay ang pagtrato sa kanila na parang wala silang halaga." Ang mga salita niya ay umalingawngaw, tumama sa bawat pader ng bulwagan. Ang mga mata ng biyenan ko ay nagdilim. Ngunit bago pa siya makasagot, muling tumunog ang cellphone ko. Isa pang tawag mula kay Mama.
Dahan-dahan kong sinagot, habang ang lahat ay nakatingin. "Anak," sabi niya, kalmado pa rin, "nakita ko na ang nangyayari. Huwag mo nang ipagpilitan. Ang tunay na dangal ng pamilya ay hindi nasusukat sa bilang ng mesa o sa presyo ng pagkain." Napapikit ako, pinipigilan ang luha. Narinig ko ang mahihinang hikbi ng ilang bisita sa likuran. Ang asawa ko ay tumingin sa akin, pagkatapos ay sa lahat ng naroon. "Kahit magkano pa ang handaan na ito," sabi niya, "kung wala ang respeto, wala itong halaga." Tahimik ang lahat. Walang kumilos. Ang mga alagang waiter ay tila natigilan din, hawak ang mga tray ng pagkain, nakatingin lang. Ang biyenan ko ay umupo, mabigat, parang biglang napagod. "Hindi ko sinasadya," mahina niyang sabi, halos pabulong. Ngunit ang hangin ay puno na ng tensyon at ang bawat salita niya ay nalunod sa bigat ng katahimikan. Lumapit ako sa kanya. Maingat, mabagal. Tiningnan ko siya sa mata, ang babaeng minsan kong tinawag na pangalawang ina. "Ma," sabi ko, mahinahon ngunit matatag, "ang pamilya ko ay marangal, kahit walang kayamanan. Sana, bago ka humusga, natutunan mo munang tumingin sa puso, hindi sa bulsa." Tumulo ang luha sa mata niya. Ang mga labi niya ay gumalaw, parang may gustong sabihin, ngunit walang salitang lumabas. Ang asawa ko ay marahang hinawakan ang kamay ko. Sabay kaming tumayo, at sa gitna ng mga nagugulat na panauhin, dahan-dahan kaming lumakad palabas ng bulwagan. Ang bawat hakbang ay parang mabigat, pero puno ng dignidad. Sa likod namin, narinig ko ang mahinang pag-iyak ng biyenan ko. Ang mga tunog ng baso, ang mahinang bulungan, ang kaluskos ng mga upuan, lahat iyon ay unti-unting nawala sa tenga ko. Paglabas namin ng pinto, sinalubong kami ng malamig na hangin ng gabi. Ang mga ilaw mula sa bulwagan ay sumisikat pa rin sa salamin, pero ang kislap nito ay tila maputla na. Huminga ako ng malalim. "Hindi ko ginusto ang gulong ito," mahina kong sabi sa asawa ko. "Alam ko," sagot niya, hinigpitan ang hawak sa kamay ko. "Pero minsan, kailangan nating ipaglaban ang karapat-dapat na paggalang." Tahimik kaming naglakad hanggang sa marinig namin mula sa loob ang tinig ng biyenan ko, halos pasigaw, puno ng luha. "Hintayin ninyo ako." Huminto kami. Ang mga bisita ay muling nagbulungan, ngunit sa pagkakataong iyon, iba na ang tono. Ang dating yabang ay napalitan ng hiya at pagsisisi. Ang biyenan ko ay lumapit, dala pa rin ang kanyang mamahaling baro't saya. Ngunit ang mukha niya ay walang pulbo, walang maskara ng pagmamataas. Tumingin siya sa amin, huminga ng malalim.
"Patawad," sabi niya, halos hindi marinig. "Hindi ko alam kung gaano ko kayo nasaktan hanggang ngayon." Tumingin siya sa asawa ko, pagkatapos sa akin. "Gusto kong ayusin ito. Gusto kong makilala ang mga magulang mo, hindi bilang bisita, kundi bilang pamilya." Napatitig ako sa kanya, hindi makapagsalita. Ang mga mata ko ay muling napuno ng luha, ngunit sa pagkakataong ito, hindi na dahil sa sakit, kundi dahil sa isang bagay na matagal kong hinintay, ang unti-unting pagbagsak ng pader sa pagitan namin. Ang gabi ay biglang naging tahimik muli, ngunit ngayon ay may kakaibang init sa paligid. Ang mga ilaw mula sa loob ng bulwagan ay kumikislap ng mas magaan, parang nagsisimula muli ang lahat. At sa unang pagkakataon, naramdaman kong hindi ako estranghero sa sariling pamilya ng asawa ko. Tahimik kaming tatlo sa labas ng bulwagan. Ang hangin ng gabi ay may halong amoy ng mga bulaklak na nagmula sa loob, sampagita, rosas, at mga orkidya. Ngunit sa halip na amoy ng kayabangan, ngayon ay tila may halimuyak ng pag-asa. Ang biyenan ko ay dahan-dahang lumapit sa amin. Tinanggal ang hikaw niyang kumikislap sa liwanag ng chandelier. Parang simbolo ng pagpapakumbaba, iniabot niya iyon sa akin. "Hindi ko kayang ibalik ang oras," sabi niya, mahina ngunit totoo, "pero kaya kong simulan ulit." Ang asawa ko ay tumingin sa akin at sa unang pagkakataon, may ngiti sa kanyang labi, pagod, ngunit totoo. "Ma, salamat," sabi niya. "Hindi namin ito hiningi, pero napakalaki ng kahulugan." Pinigilan kong tumulo ang luha, pero nang magsalita ang biyenan ko muli, hindi ko na napigilan. "Gusto kong personal na humingi ng tawad kina mama at papa mo. Hindi bilang mayaman o bilang biyenan, kundi bilang isang tao na nagkamali." Ramdam ko ang init sa dibdib ko. Wala akong nasabi, kaya tumango lang ako. Nakita ko sa mata niya ang pagsisisi, totoo, mabigat, at matagal nang kinimkim. Ang asawa ko ay humugot ng hinga, saka kinuha ang cellphone. Tinawagan niya si Mama. "Mama, si Mama Liza po ito," sabi niya, halos pabulong. "Gusto po niyang makausap kayo." Tahimik sandali. Ang biyenan ko ay humawak sa telepono, nanginginig ang kamay. "Magandang gabi po," mahina niyang simula. "Ako po si Liza, ang biyenan ni Ana." May sandaling katahimikan. Tila huminto ang paligid, pati ang hangin ay hindi gumalaw. "Mama po," tuloy niya, halos maputol ang tinig, "pasensya na po. Hindi ko kayo binigyan ng galang. Hindi ko kayo tinrato ng tama." Ang boses ni Mama sa kabilang linya ay kalmado, ngunit may bigat. "Ang mahalaga ay alam mo ngayon kung saan ka nagkamali," sagot niya. "Walang huli sa paghingi ng tawad, Liza.
Ang respeto ay hindi nakakabit sa yaman. Ito ay nasa puso. Ang biyenan ko ay napahikbi. Napahawak siya sa dibdib niya, parang nabunutan ng bigat na matagal na niyang pasan. Ang asawa ko ay tumingin sa akin at sabay kaming ngumiti. Hindi ngiti ng tagumpay, kundi ng pag-unawa. Sa mga sandaling iyon, naramdaman kong bumagsak ang mga dingding ng pagmamataas na bumalot sa pamilya namin. Ang gabi ay naging tahimik, ngunit sa katahimikan ay may himig ng kapayapaan. Naririnig ko ang mahinang pag-iyak mula sa loob ng bulwagan. Ang mga kamag-anak ng asawa ko, na kanina lang ay nagbubulong-bulungan, ngayon ay lumalabas isa-isa. May ilan na lumapit sa amin, marahang yumuko, nagsasabing, "Pasensya na rin." Ang ilan ay yakap ang asawa ko, ang iba ay nakatingin lang, halatang tinamaan ng nangyari. Ang biyenan ko ay ngumiti, punong-puno ng hiya ngunit may liwanag sa mukha. "Bukas," sabi niya, "ay magpapadala ako ng imbitasyon. Hindi para sa mga bisita, kundi para sa pamilya mo, Ana." "Hindi na kailangan, Ma," sagot ko, marahang hawak ang kamay niya. "Ang mahalaga ay ang puso, hindi ang mga mesa." Tumango siya, at sa unang pagkakataon, nakita ko siyang umiyak hindi dahil sa kahihiyan, kundi dahil sa pag-amin. Ang asawa ko ay yumakap sa kanyang ina, mahigpit, parang matagal nang hindi ginawa. Ang gabi ay naging payapa. Ang mga ilaw ng bulwagan ay unti-unting pinatay, at ang mga waiter ay nagsimulang magligpit ng mga plato at baso. Sa malayo, naririnig ko ang huni ng kuliglig at ang marahang ihip ng hangin na dumadampi sa aking pisngi. Ang buwan ay mataas na sa langit, bilog at maliwanag, tila nakamasid sa amin. Hinawakan ako ng asawa ko sa balikat. "Gusto kong dalhin ka sa probinsya bukas," sabi niya. "Bakit?" tanong ko, nagtataka. "Para personal nating puntahan sina mama at papa mo. Para humingi ng tawad, hindi lang si mama, kundi ako rin." Napangiti ako, at sa kabila ng pagod, ramdam ko ang init sa puso ko. "Sigurado ka?" tanong ko. Sagot niya, marahan pero buo. "Panahon na para buuin ulit ang tulay na nasira." Tumingala ako sa langit. Ang mga bituin ay kumikislap, parang mga mata ng pag-asa. At doon, sa gitna ng dilim, naramdaman kong may bagong simula. Hindi na tungkol sa pera, sa mga mesa o sa pangalan. Ito ay tungkol sa pag-unawa, sa pagtanggap, Sa pagkilala na ang pamilya ay hindi nasusukat sa antas ng lipunan, kundi sa lawak ng puso. At habang naglalakad kami pauwi, kamay sa kamay, naramdaman kong sa wakas, nakahanap kami ng kapayapaan na matagal naming hinahanap. Kinabukasan, maaga kaming gumising. Ang liwanag ng umaga ay malambot, kulay ginto, tumatama sa mga dahon ng mangga sa labas ng bintana. Tahimik lang kaming naghanda, pero may kakaibang kapayapaan sa paligid. Wala na ang bigat ng gabi, napalitan ito ng tahimik na pag-asa. Habang nag-aalmusal, nakaupo kami sa mesa kasama ang biyenan ko. Wala na ang dati niyang malamig na tingin. Ngayon, may ngiti sa kanyang labi, pagod, ngunit totoo. "Anak," sabi niya, "pinag-isipan ko kagabi. Gusto kong personal na pumunta sa mga magulang mo. Gusto kong makilala sila." Nagkatinginan kami ng asawa ko. Tahimik kaming napangiti. "Sigurado po kayo, Ma?" tanong ko, mahinahon. Tumango siya. "Hindi ko na hahayaang muli kong iparamdam sa inyo na magkaibang mundo tayo." Matapos ang almusal, sumakay kami sa sasakyan. Ang biyahe papuntang probinsya ay mahaba, halos 3 oras, ngunit bawat minuto ay parang paglalakbay papalapit sa kapatawaran. Sa gilid ng kalsada, nakikita ko ang mga batang naglalaro, ang mga tindahang may nakasabit na banderitas, at ang mga matandang nakakap sa harap ng bahay. Ang hangin ay sariwa, walang halong usok o ingay ng lungsod. Habang papalapit kami sa baryo, naramdaman kong bumibilis ang tibok ng puso ko. Dito ako lumaki. Dito nakatira sina Mama at Papa. Ang bahay namin ay payak lang, may asul na bubong at puting kurtina sa bintana. Sa harap ng bahay, nakasabit pa rin ang lumang duyan na gawa ni Papa noon pa man. Huminto ang sasakyan. Tahimik sandali. Tumingin ako sa asawa ko at tumango siya. "Handa ka na?" tanong niya. "Handa," sagot ko, kahit may bahagyang kaba sa dibdib. Bumaba kami. Si Mama ang unang lumabas ng bahay, suot ang kanyang simpleng duster, may hawak pang basang bimpo. Kasunod niya si Papa, nakangiti ngunit halatang nagulat sa pagdating namin. "Anak, bakit hindi ka nagsabi?" tanong ni Mama, lumapit at niyakap ako. Niyakap ko rin siya ng mahigpit, sabik at puno ng damdamin. "Ma, may gusto pong makipagkita sa inyo." Lumingon si Mama at nakita niya ang biyenan ko na nakatayo sa tabi ng sasakyan. Nakayuko ito, parang bata na nahuling nagkamali. Tahimik na lumapit ang biyenan ko. "Magandang umaga po," mahina niyang sabi, halos pabulong.
Pasensya na po sa lahat ng nagawa kong masakit. Hindi ko po kayo binigyan ng respeto na nararapat. Tahimik sina Mama at Papa. Ang hangin ay tila tumigil. Ang mga dahon ay hindi gumagalaw. Pagkatapos ng ilang segundo, lumapit si Mama at marahan niyang hinawakan ang kamay ng biyenan ko. "Liza, wala nang kailangang ipaliwanag," sabi niya, kalmado ngunit may lambing. "Ang pagpapatawad ay hindi kailangang hingin kapag handa na ang puso." Tumulo ang luha sa mata ng biyenan ko. Yumuko siya at mahigpit na hinawakan ang kamay ni Mama. Si Papa naman ay lumapit, marahang tinapik ang balikat ng biyenan ko. "Ang mahalaga ay natuto tayo," sabi niya. "Ang pamilya ay hindi paligsahan. Ito ay tahanan." Sa sandaling iyon, parang may biglang gumaan sa hangin. Naririnig ko ang mga ibon sa puno, ang mahinang tawa ni Mama, at ang buntong hininga ng biyenan ko. "Pasok po kayo," sabi ni Papa, nakangiti. May niluto si Mama, sinigang at adobo. Napangiti ako. Si Mama talaga, kahit sa gitna ng emosyon, laging may handa. Pagpasok namin sa bahay, napuno ito ng halakhakan at kwentuhan. Ang biyenan ko ay naupo sa maliit na mesa, pinagmamasdan ang mga lumang retrato sa dingding. "Ang ganda ninyo noong bata pa, Ana," sabi niya, nakangiti. "Hindi ko alam na ganito kayo kasaya rito." Ngumiti ako. Ito po ang tahanan namin. Simple pero totoo. Habang kumakain kami, tahimik lang si Mama, pero ang mga mata niya ay masigla. Si Papa naman ay nagtatawanan na kasama ang asawa ko. Ang dating kaba at hiya ay napalitan ng mainit na pagtanggap. Matapos ang tanghalian, lumabas kami sa bakuran. Ang hangin ay malamig, may halong amoy ng damo at lupa. Si Mama at ang biyenan ko ay naglalakad sa gilid ng taniman, nag-usap ng mahina. Minsan ay nagtatawanan, minsan ay nagkwekwentuhan ng mga simpleng bagay. Nakita ko silang magkahawak kamay, dalawang babaeng minsang nagkasalungat, ngayon ay magkasundo. Lumapit ang asawa ko sa akin, humawak sa kamay ko. "Alam mo," sabi niya, "kung hindi nangyari ang gulong iyon, baka hindi tayo aabot sa ganitong araw." Tumingin ako sa kanya, ngumiti. "Minsan, kailangan talaga ng bagyo para luminaw ang langit." Tumango siya. "Tama ka." Mula sa malayo, narinig namin ang tawanan nina Mama at ng biyenan ko, parang musika sa hangin. Ang araw ay unti-unting lumulubog, at ang kalangitan ay nagkukulay kahel. Ang mga ibon ay nagsisiliparan pauwi, at ang paligid ay tila yakap ng kapayapaan. Sa sandaling iyon, naramdaman kong kumpleto na kami.
Walang marangyang mesa. Walang mamahaling chandelier. Walang mga pangalan sa listahan. Tanging pamilya, totoo, buo, at marunong magpatawad. At habang nagsisimula ng kumagat ang dilim, tumingin ako sa kanila, sabay sabing mahina pero malinaw. Ngayon, ito ang tunay na salu-salo. Habang lumulubog ang araw sa likod ng mga bundok, nagiging gintong kahel ang langit. Ang mga aninong sumasayaw sa paligid ay parang mga alaala ng sakit, ng hiya, ng pagkakamali, at ng kapatawaran. Sa ilalim ng malaking puno ng mangga, magkakasama kaming nakaupo, sina Mama, Papa, ang biyenan ko, ang asawa ko, at ako. Tahimik lang, pero puno ng init ang hangin. Ang mga kuliglig ay nagsimula ng humuni, at ang simoy ng hangin ay malamig at mabango. "Ang buhay pala," sabi ni Mama, marahang tinutunghayan ang papalubog na araw, "hindi nasusukat sa dami ng bisita o sa laki ng handaan." Tumango si Papa. Ang tunay na yaman ay ang mga taong marunong umamin ng pagkakamali at marunong ding magpatawad. Ang biyenan ko ay nakatingin lang, ngunit sa kanyang mga mata ay may bakas ng kababaang loob. "Maraming taon kong inakala na kailangan kong ipakita na mataas ako," sabi niya, mahina pero malinaw. "Ngayon ko lang naunawaan, mas mataas pala ang mga taong marunong yumuko." Ngumiti si Mama, marahan niyang hinawakan ang kamay ng biyenan ko. "Hindi pa huli ang lahat para maging pamilya." Ang asawa ko ay tumingin sa akin, hinawakan ang kamay ko. "Ngayon, siguro ito talaga ang simula ng bagong kabanata," sabi niya, nakangiti. Ngumiti rin ako. Isang salu-salo, pero hindi para sa kayamanan, para sa puso. Sa sandaling iyon, naramdaman kong parang tumigil ang oras. Ang mga ilaw mula sa bahay ay unti-unting nagsindi, at ang paligid ay nabalot ng liwanag ng mga parol na isinabit ni Papa noon pang nakaraang Pasko. Ang mga kulay nito, pula, dilaw, berde, at asul, ay sumasayaw sa hangin parang mga alaala ng pagmamahal na bumalik. Habang tinitingnan ko silang lahat, napangiti ako. Sa wakas, wala nang galit, wala nang pagitan. Tanging katahimikan, pag-unawa, at pagmamahal. At sa ilalim ng mga bituin na nagsisimulang magningning, sabay-sabay kaming tumawa, kumain ng malamig na halo-halo, at nagkwentuhan hanggang sa magdilim. Walang chandelier, walang 120 mesa, walang magagarbong pangalan. Ngunit naroon ang mga taong mahal ko, buo, totoo, at marunong magmahal. At doon, sa simpleng bakuran ng aming tahanan, natapos ang kwento ng pagmamataas at nagsimula ang kwento ng isang bagong pamilya. Isang pamilyang muling natutong magmahal, magpatawad, at magdiwang sa mesa ng kapayapaan.